Magandang araw mga kapatid, kumusta po kayong lahat? At welcome sa ating live ngayon sa YouTube channel natin. At uh, kumusta po kayo? At nasa, sana nasa mabuting kalagayan po tayong lahat. At despite sa mga trials na dumating sa, ta- uh, sa bawat isa natin, Uh, let us continue to offer it to Jesus. Amen. At ngayon mga kapatid, uh, dumayo tayo sa Cebu last last week. <clears throat> At ang um, uh, pasalamat po tayo, ang daming mga kapatid natin na nakikinig at nabubusog sa mga salita ng Diyos. So, atin munang i-recognize ating mga kapatid dahil meron akong i-share ninyo ngayon. Ang ganda ng <clears throat> experience ko sa Cebu. Pero uh, bago yan, magbasa muna tayo ng comment. Si G four, mayong udto padre from Digos City. No, kung walang ano, kung walang conflict, makapunta tayo sa Digos this coming uh, September kung matuloy. At si Ese, ayong udto dre, ayong udto, wasab. Og si Arlene Villa Gonzalo, good noon, Father Darwin. Og si Louis J. Carba, good afternoon, Father. Si Hedi Nari uh, Mercado, uh, pwede pa deliverance, Padre. So next week pa yung open sa ating office, mga kapatid. So ngayon, close pa. From Thursday to Sunday. <clears throat> Close pa po ngayon. Si Marjorie Balaba, maayong udto padre. Maayong udto sad. At si Noel and Chavez. Hello. Father, nag-message, nag-message ko nimo. No, so pasensya, hindi hindi ko kabasa tanang mga message kay tungod sa kadaghan. Si Chumar Ab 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 Abuemi, uh, watching from <clears throat> Talisay, Cebu. Hmm, salamat, bro. Si Rookie Durano, watching from C D O. Uh, nagtanaw na to karon. Si Oko, isang babae na lumapit sa atin sa Toledo. <clears throat> At sabi ko sa kanya, uh, doon kita i-entertain sa sa Upon, sa Lapu-Lapu. Uh, dahil grabe yung kanilang kanara- karanasan.
No. So, nawala yung signal natin. Pasensya na po. <laughs> So, nag-data na lang tayo. Mas malakas pa yung data kaysa sa wifi natin dito sa <laughs> kumbento. So, ngayon mga kapatid, patuloy tayo. May lumapit sa akin sa Toledo. At sabi niya, ito ang salaysay niya. Uh, sabi niya na ang ang kanyang ang kanyang kapatid, thirty-five years old pa, pero kinulam at namatay. At uh, sa paglapit niya sa mga albularyo, dahil namatay yung kanyang kanyang ate, at uh, merong mga hindi normal na karanasan nila. Dahil yung ate niya ay sumuka ng mga laway, pero yung laway niya ay hindi maputol, parang guma. So, nag-form ito ng circle at nung gusto nilang putulin, pero hindi maputol. Hindi nila maputol yung guma. At meron pang mga insekto na lumalabas. So, unusual talaga. At nilapitan nila yung mga mga pitong albularyo ang nilapitan nila. At ang mga albularyong ito ay natatakot. Uh, Hindi namin kaya na gamutin yung ate mo. Dahil kung gagamutin ko siya, ako naman ang mamamatay. Hmm. Ako naman ang mamamatay. Sa, yan ang sabi ng albularyo. Hindi basta-basta yung nag, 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 ano, nag-curse ng, ng <clears throat> ate mo. So, yung ate niya ay malakas naman. Walang finding sa doktor, walang diagnose sa doktor. At yung doktor ay nalilito na kung ano talaga ang tunay na sakit niya. Kahit may sakit siya, pero yung kanyang uh, panglabas na anyo ay parang normal lang. Pero hindi nila ma-explain bakit meron siyang iniindang na karamdaman. Pero physically, kita mo, normal na normal. Pero bigla lang siyang namatay. So, itong kanyang kapatid, sumusunod sa atin from Toledo to Upon. At sabi ko sa kanya, <clears throat> dahil uh, while nakikinig ako sa kanya, hindi talaga normal, hindi natural yung kanilang harassment dahil uh, siya din, negative na. Dahil sinabihan din siya sa albularyo, ikaw din, hindi ko kayang gamutin yung karamdaman mo. So meron siyang karamdaman na may dagom na tumutusok dito sa kanyang uh, sa kanyang uh, anong tawag dito? Dito banda, no? Sa, sa kanyang kamay. At masakit na masakit itong bahagi na, na ito. May, ilang buwan na ang iniinda niya na sakit dito. At may tumutusok pa sa kanyang kamay, sa kanyang dito banda. So, ang nangyari mga kapatid, yan ang sabi niya sa akin, hindi talaga natural yung karamdaman ng, ng ate ko at ang aming suspect father, <laughs> yung kapitbahay namin, ang nag-curse sa amin. At sabi ko sa kanya, hindi na natin i-trace yung, uh, <clears throat> yung sino ang nag-curse. Ang dapat nating itanong, bakit natablan tayo sa curse? Hmm, unang-una, hindi tayo lumapit sa pari upang hihingin sa kamay ng pari ang sacrament of protection, yung confession that all priests are healers. Yan ang lagi kong inuulit mga kapatid. All priests are healers. Una, kung tatanggapin mo sa pari yung confession, anointing of the sick, and then the body of Christ. Itong babaeng ito ay nasa aking harapan ay uh, normal na normal. Pero negative yung pananaw niya sa buhay at puno siya ng takot. Just imagine <clears throat> yung kanyang yung kanyang kapatid ay normal na normal pero bigla lang namatay. Lahat ng laboratory ay ina-examine na nila, pati na yung doktor ay nalilito na din kung ano ang tunay talaga niya na karamdaman. So, ang nangyari mga kapatid, well, nag-uusap kami dahil malapit na ako magsimula ng mag-talk. Alas siyete kami, mga alas otso trenta to, nag-start yung talk ko. seven, uh, nag-uusap kami at sabi ko sa kanya, <clears throat> normal naman mamatay tayo lahat. Hmm. Posible siguro walang, walang findings sa doktor, pero pwede din. Uh, hindi din natin i-close yung possibility na meron ding preternatural in origin, in origin yung <coughs> karamdaman ng uh, ate mo. Pero ipagdasalan lang natin yung ate mo at isali natin lagi sa mass intention. Yun po ay laking tulong sa kanya. Pero ngayon, ikaw lang ang ating uh, ikaw lang uh, ang ating i-undergo sa pro- process para buong pamilya ninyo ay lalapit talaga sa sa team. Meron namang team sa Birhen sa Regla. At hanapin nyo si Fa- Brother Chino Espinosa.
Uh, team yan sa Akudi na na-assign ni Father Jo- Joey, kasama ni Father Joey, uh, ating exorcist, military exorcist. So, so yung area sa sa Lapu-Lapu, meron silang team doon. So, nirefer natin yung mga mga merong mga preternatural in origin ng mga karamdaman. So, itong babaeng ito, sinabihan ko, so ngayon, ang dapat mong gawin, go to confession, i-examine mo yung lahat ng kasalanan mo dahil natablan ka, dahil isa sa mga dahilan, hindi ka lumapit sa sakramento. So, ang ating sakramento, tatag yan ni Kristo, hindi yan tatag ni Father Darwin. It is established by Jesus Christ, not established by Father Darwin. <clears throat> Dahil karamihan natin ay wala na tayong appreciation sa sakramento. Kung wala tayong appreciation sa sakramento, yan ang dahilan dadami at ma- matablan tayo ng mga curses sa mga tao sa ating paligid. At nakikinig naman ang demonyo sa curses nila. So how to protect ourselves? Let us study the prayer of the church and let us go to the church. Let us go and receive the sacrament in the hands of our priest. No? At alam ko naman, alam naman ninyo na uh, lahat ng pari ay maka-administer sa mga sakramento na galing ni Kristo. Yan po ang magandang balita sa ating lahat. So, ang nangyari mga kapatid, ang nangyari mga kapatid, sinabihan ko siya dahil masakit yung kamay niya dito banda at may tumutusok pa na dagom dito sa kanyang kamay. Matagal na ba yan? Ilang buwan na po ito, Father? No, hindi pa nawala. At sa, pagsabi ko sa kanya, sige, i-renounce natin yung paglapit mo sa mga albularyo. Baka may attached spirits pa ka. Ka pa. Hindi baka, may attached spirits talaga. Kaya nga, doble yung, hindi na normal yung pagkatakot mo, hindi na normal yung pagkabigat sa isipan at puso mo dahil <clears throat> uh, may sumasakay sa'yo uh, sa paglapit mo ng mga albularyo. So, ang nangyari mga kapatid, sige, mag, mag-prayer for, uh, mag-seal tayo sa lugar, and then, renounce mo lahat. So, pag renounce na, in the name of Jesus, sabi niya, Father, naninigas ako, Father. Nag-react na agad.
At grabe uh, ang kanyang reaksyon. Hindi na siya, nung pagsimula namin, ipa-renounce ko sana yung <clears throat> paglapit niya sa mga albularyo, hindi na siya nakapag-renounce. Dahil nag-react na, umiiyak na, grabe ng paghugulhol ng pag-iyak, doble na kanyang takot na nadama sa kanyang puso, at hindi niya ma-explain bakit natatakot siya. It is beyond reason. At pinipray ko siya mga fifteen minutes at nakapray na siya uh, sa renouncement. At sabi niya sa akin, "Father, okay na ba ako? Lumayas na ba sila? Bakit ito nangyari sa akin, Father? First time ko lang ito. Hindi ko ito inaasahan na pangyayari na mag-react ako. Just imagine, Father, hindi ko ma- ma-pronounce ang pangalan ng ating Panginoong Hesukristo. Ano bang nangyari sa akin?" Ang nangyari sa'yo ay lumapit ka sa mga albularyo. At sa paglapit natin sa mga albularyo at mga faith healers, mga gamot, hindi sa pari, ay may attached or spiritual guide sila. Anyang spiritual guide na yan ay hindi galing sa Diyos. Alam nyo, matapos ng partial deliverance, mga kapatid, dahil may talk pa ako, yung lahat ng sakit niya, pati ng sakit niya sa kamay, nawala. Father, nawala. Father, ang sakit before deliverance, ngayon nawala na. At yung uh, da, karayom na nakatusok sa kanyang <clears throat> kamay, nawala na rin. So, Father, gumaan na yung karamdaman ko. At sabi ko sa kanya, hindi yan magic, kapatid. Meron pa yan. Dapat ma-process ka sa team dito sa Regla. At mag-communicate kayo sa team natin dito sa Regla, sa Akudi. Connected tayo sa Akudi. Uh, uh, contact them para ma-process ka at matulungan ang buong pamilya. At uh, grabe nyo, grabe yung kasiyahan niya dahil hindi niya in-expect na mabigyan siya ng uh, ilang oras, ilang minuto sa sa kanyang kalagayan. At lubos siyang nasiyahan, pero sinabihan ko siya, hindi po ito magic, and hindi naman tayo mga fanatic. Uh, you should go and consult your doctor. Kami. Nandito lang kami. Nandito lang kami kasama mo. Hindi, hindi namin kayo uh, iiwanan through the prayer ng simbahan. Okay? So, siya po ay lubos na nasisiyahan sa... So, kung ang lahat ng pari ay ma-educate lang dito, sa lahat naman ng pari makadeliverance kahit hindi sila exorcist by virtue of their ordination.
Kayo din, mga mga kapatid natin, makadeliverance kayo sa bahay ninyo at sa kapatid, saan yan natin na-receive yung sacrament ni Kristo, na bautismuhan kayo, confirmation, confession, at then the, the Holy Eucharist. At panglima, nakasal kayo sa pari. Hmm, nawala. Hmm, may tumatawag mga kapatid. Dahil nakasal kayo sa pari. So yan lang sa muna mga kapatid. Basa lang tayo ng ilang comment, no? Sister Impier, nanonood sa atin. Salamat, Sister Impier. Oy, salamat sa nagpadala ng mga stars. Si four J Loa. No? Janice Sasing Season Bacos, nanonood sa atin ngayon live. At si, uh, sabi niya, Amen. At si U P Anyubero, pinsan ko ito. Thank you, Father, sa imong Kristohanong uh, mensahe. Daghan kaayo minakatunan. Amen. And then before kayo mag-deliverance sa bahay ninyo, i-renounce ninyo lahat ng mga occult involvement ninyo. Yung mga, lahat, lahat talaga ng mga occult involvement ninyo, i-renounce ninyo. Wag, ah, sino ba yung laging tumatawag? Wag sa muna, dahil mag-live pa tayo. So, Victor Sipi, Sipida. Hi, Father Darwin. Uh, i-renounce nyo yung paglapit ninyo sa mga albularyo, yung mga <clears throat> mga nila yung paglapit sa mga albularyo, yung mga occult ninyo, mga anting-anting. I-renounce po yan. Yan ang dahilan bakit uh, grabe yung grabe yung uh, kamalasan na na-experience ninyo at hindi ninyo na-enjoy yung fullness of God's protection, fullness of God, fullness of God's healing. Dahil, wala na naman. <laughs> Bumalik na naman. Dahil, ang daming mga orasyon ninyo na hinahawakan ninyo, mga amulets na na-attach kayo. Kung i-renounce ninyo yan lahat, ang dami kapatid. Dami talagang matulungan natin. Si Manny Pala, Palanca, good afternoon, Father Daniel, watching from Toril. O, pupunta tayo sa Toril uh, this coming September twenty-six. Uh, twenty-six and then sa Digos sa twenty-seven. Kung walang conflict mga kapatid. So, tayo tayo, first time natin sa Davao. At pasalamat po ako sa mga kaparian natin sa Toledo at sa Ginatilan at sa Birhen sa Regla sa mainit nila na pagtanggap natin doon sa kanilang mga parokya. Si Slida Seth, good afternoon, Father Darwin. Please include me always in your prayer. Nawala. Mm. At salamat sa mga nagpapadala ng mga stars. Umabot ng two hundred five stars.
Yung live natin ngayon. At si Ate Olga, nanonood natin ngayon. Uh, kumusta Ate Olga? Regards mo ako kay Brother Kaloy. At si May Sakis watching from Compostela, Cebu. At si Tini Jane Muanhi unta kadiri sa Tagum City. Father, wala pa yung schedule nato sa Tagum. At puno na din yung schedule ko sa buong taon. Si Richel Baterbonia. Good afternoon, Father Darwin. Herme Ortega, hala. Hi, Father Darwin. Asan naka sa Valencia September first week. First week, mm, Thursday to kuan, so Saturday na ara. So first Thursday to Saturday na ara. Rosal Sitay, Dre unta na kay time sa Tagum. Mm, pohon in God's time. Pohon ipahintulot sa Diyos, makapunta tayo dyan. Darren Gloria. Good afternoon, Father Darren from San Ricardo, uh, Southern Leyte. Si Narisa Gapol, maayong hapon, Father Darren, watching from Tabina, Zamboanga del Sur. Julius Calderon, bisita sa Bato, Leyte, Padre. Puhon. Si Leah An-An Mantua, maayong, maayong tak makaari ka sa Dumaguete, Padre. Puhon. Si o, <laughs> Ate Olga, na, tulog yapon Kaloy pa, si Kaloy. You know? Perting kapuyan ni Brad Kaloy. At salamat sa nagpadala ng stars. Umabot na three hundred five stars ngayon sa live natin. Renz Carlo, English. Uh, Father, nawala. Sana yun? Nawala. So, Rosita Estapa Sungkados, watching from Parañaque. Lagi akong sumusubaybay sa iyo, Father. So, salamat. Para sa pamagitan ng Facebook natin, maabot natin ang mga kapatid natin na walang, ano, walang alam sa patungkol sa spiritual kanilang ministro. So, yan lang sa muna mga uh, Fighting Maria, tatak C F D with a humble heart.